Magandang araw na naman sa inyong lahat mga kapatid at welcome na naman sa aking munting channel. Sa videong ito mga kapatid ay tuturuan ko po kayo ng isang pinakamabisa po, isa po ito sa pinakamabisa na panawag para po ito sa taong nasa malayo. Pupwede po ninyo itong gamitin sa lahat ng mga gusto ninyong tawaging tao na nasa malayo. Halimbawa, kung ang inyong tatawaging tao ay para po mamiss kayo at ikaw lamang ang kanilang laging iisipin, ay maaari po na inyong gagamitin ito. Kung ang nais naman ninyo na tawagin ang isang tao sapagkat ito ay mayroong pagkakautang sa inyo, ay maaari nyo ding gamitin ang mabisang panawag na ito. Maaari din po itong gamitin kung ang inyong taong tatawagin ay naglayas at nais ninyo na ito'y umuwi sa inyong bahay. Magagamit nyo rin ang mabisang panawag na ito. Marami po ang gagamitan ng panawag na ito. Nakadepende na po yun sa inyong kahilingan na ilalagay sa panawag. Napakamabisa po ng panawag na ito mga kapatid. Kaya naman po, pinapaalala ko po sa inyo, sa sino mang gagamit ng panawag na ito ay seryosohin po. Huwag pong gawing biro. Huwag pong gamitin sa taong wala naman po kayong kailangan o yung gusto nyo lang pagtripan ng isang taong nasa malayo. Sapagkat makakaperwisyo po kayo ng tao at hindi po yun maganda. Ang purpose ko lang po sa pagbahagi ng karunungan na ito sa inyong mga kapatid sapagkat marami po ang nag-request ng ganitong karunungan na gagamitin po nila sa taong mayroong pagkakautang sa kanila at gagamitin po ng iba sa mga taong naglayas. Kaya naman po, aking pinapaalala ulit sa inyo na kapag gagamitin ay sa seryosong bagay po, sapagkat kung gagamitin po natin ito sa kasamaan, ay masama din po ang mga bagay na darating sa atin. Babalik po sa atin kung ano man ang ating ginawa. Kahit na sino po, mga kapatid, ay pupwedeng gumamit ng karunungan na ito. Sabihin na natin na ikaw ay baguhan, ikaw ay first time palang gagamit ng mga karunungan. Maaari din po na gamitin ito. Basta tiyagaan lang po.
Payo ko po sa mga baguhan, hindi po ninyo agad mapapabisa ang ganitong karunungan. Ang kailangan nyo lang po ay inyo lang pong pagsasakripisyuhan. Gamitin po gabi-gabi ang karunungan na ito hanggang sa magkakabisa po sa inyo. Sapagkat alam na po natin na kapag tayo ay baguhan sa mga orasyon o mga karunungan, lalong-lalo na po kapag mahina pa at mababa ang ating espiritual na antas, sigurado po na hindi po kayo makapagpagana ng ganitong mga karunungan. Kaya ipagpatuloy lang po ang paggamit. Sigurado po ako na darating po ang panahon na ang tatawagin po ninyong tao gamit ng karunungan pong ito ay uuwi, o sabihin na natin na babayaran ka sa kanyang utang sa iyo kapag gagamitin mo ito sa pagpanawag sa taong may utang sa inyo. Ang paggamit po dito mga kapatid ay tuwing gabi, bago po kayo matulog sa gabi. Ang inyo pong gagawin ay magdarasal po kayo ng tatlong Ama Namin at tatlong sumasampalataya hanggang sa ipako sa krus lamang. Nang tatlong ulit po. Pagkatapos ay sabihin din po ang mahiwagang panawag na ito ng tatlong ulit din. Ito po ang panawag. Ako ay makapangyarihan sa lahat, sa ngalan ng kataas-taasang Diyos, Panginoong Hesus, at sa banal na Espiritu na sa akin ay babalot. Ikaw, blank, blank na po yan. Kayo na po ang bahala kung ano ang inyong gustong mangyari sa taong inyong tinatawag. Halimbawa, kung gagamitin po ninyo sa gayuma ay ganito ang inyong sasabihin. Lagi mo akong iisipin at hahanap-hanapin sa tuwi-tuwi na. At kung gagamitin po ninyo sa pagpapauwi ng taong naglayas ay ito ang inyong sasabihin. Saan ka man naroroon, ay umuwi ka na sa lalong madaling panahon. Sabihin po ang kanyang kumpletong pangalan ng tatlong ulit. At kung inyo po itong gagamitin sa mga taong mayroong pagkakautang sa inyo, ganito po ang inyong sasabihin. Ikaw, blank, bayaran mo na ang iyong utang sa akin. Hindi ka makakatulog sa kakaisip sa iyong utang sa akin. Yan po ang inyong sasabihin, mga kapatid. Yan po ang mga halimbawa ng mga kahilingan. Pagkatapos ay sabihin po ang salitang Yeseraye ng tatlong ulit po. Pagkatapos ay hipan po ang hangin ng pakrus. Yan po ang panawag na malakas po. Napakalakas po niyan mga kapatid, kaya naman po inyo pong ingatan. Napakasagrado po. Huwag pong gamitin sa kasamaan sapagkat nandyan po ang lihim na pangalan ng Diyos na makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Kaya naman siguraduhin ng intensyon mo sa pagtawag sa tao ay maganda. Hindi po kasamaan ang dala, sapagkat kung kasamaan ay pagdurusahan po, pagdurusahan mo ang balik sa inyo. Sana po ay inyo pong naintindihan mga kapatid. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Keep on sharing po mga kapatid at paki-like po ng video ito. God bless sa inyong lahat at ingat po kayo palagi.